Isang taon matapos ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon, isa pa rin ito sa patuloy na binabantayan ng ating mga eksperto. Pero paano nga ba ginagawa ang pagbabantay sa isang aktibong bulkan? Ngayong araw, aalamin natin ang mga teknolohiya at kagamitan ng D O S T PHIVOLCS sa pagsusubaybay sa Bulkang Kanlaon. Ako po si Christian Karagayan at ito ang D O S T V Bantay Bulkan. June three, twenty twenty-four, mag-aalas siyete ng gabi. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang Bulkang Kanlaon na animoy nananahimik lang ay muling nag-alboroto at sumabog. Agad na binalot ng mga kapal na abo ang kalangitan. Bagamat maiksi ang pagsabog, muli itong nasundan noong December nine, dahilan para itaas ang antas ng alerto nito sa Alert Level three. Naging mitya ito ng mabilis na pagkilos para sa kaligtasan ng daan-daang Negrense na nakatira sa paligid ng Kanlaon. Ipinatupad ang preemptive evacuations. Ipinagbawal ang paglapit sa bulkan at agad na inalerto ang publiko. At sa likod ng dedikasyon at serbisyong iyan, ang D O S T PHIVOLCS. Dito sa Kanlaon Volcano Observatory sa La Carlota City, masinsinang minomonitor ng D O S T PHIVOLCS ang bawat galaw o aktibidad ng bulkan. Alamin natin kung paano ito ginagawa kasama si Engineer Marie Andeline Quincha, ang resident volcanologist ng Kanlaon Volcano Observatory Station.
Dito po tayo ngayon sa R P vehicle po ng nagamit po ng Kanlaon Volcano Observatory, and tayo po ngayon ay papunta sa atin pong, um, remote station sa Mansalanao, and, uh, doon po makikita po natin yung atin pong mga kagamitan na ginagamit po natin pang monitor po ng ating bulkan.
Ayan.
Nandito po tayo ngayon sa Mansalanao Station po natin, and dito po makikita po natin yung mga, um, remote station equipments po na ginagamit natin to monitor yung Kanlaon Volcano. So, ito po yung tinatawag nating mga vault. Um, so, ito po yung sa station natin, no? Solar powered po yung mga stations natin, and ito po yung nagpapa-energize ng ating mga equipment. And, uh, sa loob po nito ng ating pong mga vault, ay makikita po natin yung mga instrumento na ginagamit natin para mag-monitor ng Kanlaon. So dito po sa loob, so ito po yung atin pong, um, seismic pier. So dito po sa loob, um, halos nasa three meters po yung, yung kwan nito, yung lalim po nito. Nasa loob po yung, um, seismometer. Yun po ang nagde-detect ng mga lindol and yun po yung ginagamit natin para, um, mag-plot ng mga earthquakes na nare-record mula sa Kanlaon Volcano. Nandito din po yung mga, um, from the seismometer, yun po ay kino-convert into a digital data. So may gamit po tayong digitizer dito. And then ito po, um, ito yung ginagamit natin, uh, pang-record ng sound. So ito po yung ating infrasound sensor. So maliit lang siya. Tapos ito po, powered siya by batteries and solar panels. Ayan. Tapos sa kabila, ang nandito naman ay ang ating, ah, continuous G P S po. So, ayun po ang tinatawag na G P S antenna. Ayan. Tapos, um, so yung antenna po, siya po yung parang, um, magsisilbing, ah, magkukuha po siya ng satellite signals. Tapos, ito po yung ating G P S receiver. So, yan sila, mag-pair po yan. Ayan. Tapos, dito din po sa station natin sa Mansalanao, ay meron din po tayong I P camera. So, yun po, nakatutok po tayo dun sa, sa, um, bulkan. So, tayo po ay nasa south part ng, ng Kanlaon Volcano. So, kitang-kita po doon, ah, dito na area, yung, um, southern edifice po ng Kanlaon.
Ang mga datos na nakalap mula sa remote station ng D O S T PHIVOLCS sa Mansalanao, La Castellana ay agad-agad na natatransmit sa Kanlaon Volcano Observatory. At para mas mapabuti ang operasyon ng ahensya maging sa pagkakaroon ng mas dekalidad pang mga kagamitan, isinabatas ang Republic Act one two one eight zero o ang PHIVOLCS Modernization Program. Sa pamamagitan ng bagong batas na ito, inaasahang mas mapaghuhusayan pa ang kakayahan ng D O S T PHIVOLCS sa pagbabantay ng aktibidad ng mga bulkan sa bansa at sa posibleng banta ng mga lindol at tsunami.
Okay, basically, ito, um, ang layunin nito is to improve the uh, capability of PHIVOLCS to monitor earthquakes, uh, volcanic eruptions, and tsunamis, and um, also um, provide um, the, uh, the support, the financial support, um, in order for us to acquire state-of-the-art equipment and at the same time um, um, increase the number of uh, personnel that will work for PHIVOLCS. For volcanoes, we have uh, currently we have twenty-four active volcanoes, and out of the twenty-four active volcanoes, we're only monitoring ten uh, uh, active volcanoes. And out of the ten monitored active volcanoes, Uh, only two ang may kumpletong equipment, which is Taal and Mayon. So with the PHIVOLCS Modernization Act, hopefully makukumpleto natin at least yung iba with minimum monitoring equipment, and uh, te- the ten uh, monitored volcanoes will have complete monitoring equipment. We're really looking forward na, uh, for the full implementation of this act kasi nga, as I've mentioned, uh, we especially yung number of people uh, monitoring our uh, active volcanoes and monitoring the earthquakes ay uh, uh, konti lang talaga. So hopefully madagdagan sila and uh, the um, number of uh, with the increased number of staff, marami din kami marireach out ng mga communities.
Sa tulong ng makabagong teknolohiya at masusing pagbabantay ng ating mga eksperto, mas lalo na pagtitibay ang paghahanda sa ating mga komunidad. At sa susunod nating pagbabantay, alamin naman natin ang mga paghahandang kanilang isinasagawa katuwang ang ating mga lokal na pamahalaan. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people, one D O S T for you.